Mga katres, karong 9 PM na ako'y hatag usa ka numero para ninyo. Usa ka pasikreto. Right, so ganina wa ta ka live, mga katres, alas 5. Nanghatag ra kog numero sa inbox ganina. So karon akong ihatag ang usa ka numero, akong ihatag ang usa ka pasikreto sa inbox sa Messenger, mga katres, ha. So karon andam ta kay naa tay numerong bagdukhanan, usa ka buok, ug naot og mulusot lang unta kay para naay daghang makadaog, mga katres. Okay, so mga tres, 9 PM. Right, so karon naa tay usa ka buok numero ha nga ihatag ninyo. So karon atong pairing karon, mga katres, kay sure tag dos. Right, shout out ninyong tanan. Romeo Fernandez, good evening. Good evening. Maayong gabi. Maayong gabi, Sir Edison Ardinas. Ardines o Romeo Fernandez. Right, no? So karon usa ra ni kabuok kong ihatag, mga tres. Kamo na lay bahala slide ani kung kawas tugutan tani. Okay. So, kay pa mo dira. Mayong gabi, Ederlina Salveteria. Gabi, ma'am. So 9 PM atong banatan ro na. Risback ang migawas, mga tres, sa alas 5. So na ako'y gianda, mga tres, nga so risback man na, magbantay ta kay naay risback. Basta gani naay risback, mga katres, ang bantayanan nato kay eskalera. Okay, magbantay ta sa eskalera karong gabi kay basig mag-iska karon. Nya di ta kumpiyansa ha, di lang ta kumpiyansa jud kay basig mag-eskalera karong gabi.
Na nagapong ko ihatag usa ka buok eskalera, mga katres. Basin di ay og kani ang pagawson karon. Okay, magsugod ta. Ang atong ipangandaman karon basig mag-iska karon, mga katres. Rambuli lang ha, rambuli lang. O unya basta gani may risk back mag-eskalera, delikado gyud. Basin ugma or karon ha. Wa baya ka iska og alas 9, mga katres. Palihog lang ko basig mutuwad ni, tuwara lang ninyo ha. Basta mao nay ako ang pinaka the best nga iska, mga katres, kung mao nay mogawas, kung eskalera man gani mogawas, kana ra usa ka buok ako ang ganahan. Oh, testingi lang ninyo kay ako man ang gihatag ganina ug karon ako gapong ihatag. Alright, testingin ninyo, mga katres, pag depensa mo og eskalera karong gabi eh. Kay basta mag-risk back, mga tres, mao na siya sign nga mag-iska. Ha? Oh. Okay. Sige, larga. Magsugod na ta og hatag sa tuang usa ka buok numero nga bagdukanan karong gabi. Ah. Alright, no? Mayon ta og mulusot, mga katres, kay para makabugha kita ron. Atong testingan ha. 2. Alright, mo shout out sa tani Marcelisa Tarahura. Good evening, mayong gabi, ma'am. Leonor Enriquez, good evening sa dira. Romeo Fernandez, shout out. So usa ra ni kabuok number ha. Og tugutan ta ni gare magawas gyud ni, mga tres. Basta testingi lang niyo, mga tres, kung mapatad mo ron dapat na ay dos gyud ha. Oh, kung mopatad mo ron dapat na ay dos ang iyong dalhon kay para dakog chance magawas. Right, no? Oops, 6 minutes pa ta. Paabton sa natog 8 minutes, mga katres. Una ta mo. Basta race back, mga katres, kasagara naa gyud nas guide ang manggawas. Mao na nag-pick up jud ko ani. Kay basig mao ni pagawson karong gabi.
Pagrambol gyud mo ani ha. Rambulin niyo mga katres, palihog lang ha kay basig mo lugwa ni karon. Rambuli lang gyud ninyo. No? So, rambulin niyo siguro mga katres ha. Alright, so palihog ko, i-copy na na ninyo daan kay di na ko i-expose kayo kay para mulusot. So makisgot ta about sa kuan ha. Kani natay isgutan before ta mo end sa live. So before ta ma-end sa live, natay hisgutan. So migawas man ni mga katres no. So gabi eh, migawas ni siya no. Basta na gani 1-4 mga katres ha, bantayin na ninyo. Mo next gyud na ang 8-3 nga pairing or 3-8 ha. So basin inig ugma ni pagawson or basig karong gabi eh. Basta ang schedule niya mga katres alas 2 ug alas 5. Kung namoy pamaris ana, testingin ninyo pagpares mo karong gabi ana ha. Basta delikado nga naay zero karong gabi mga katres karon. Pagbantay lang mo ha, bantay-bantay lang mo kusog baya ka na mogawas ang zero. So kani mga duha ra ka adlaw gyud ani mga katres. Ah, man naman last mahog na lang usa ka adlaw kay para ugma no. So bantay lang mo ani mga alas 2, alas 5 ugma, 2 PM, 9 PM, 2 PM o 5 PM ha. So duha ra ka schedule ugma, di lang mo magkumpiyansa na mga tres kay basta gihatag na ko na gahapon ganina ninyo ang saktong pares ana, duha ka buok gihatag. Ang ikatulo akong gipasekreto ha, ang ikatulo akong gipasekreto nya, ang usa akong gihatag sa live. So bali tanan na jud saktong pares ana mga tres, nahatag na jud na nako para wa gyud lusot si PCSO no. Daog gyud tag sigurado ug mulugwa na ugma. Okay, so daghang salamat mga tres. Mao ra na akong hatag ninyong guide. Ay lang gid na ninyo biyahe sa mga tres. Kutob ugma ha, kutob ra gyud ugma. Biyahe na ninyo ug moingon ako. Ya, sakto. Amping na tanan. Ya. Ay mo kalimot pag-like gyud mo siguro dira. Sa kaha ato ka tres. Palihog ko ha kanang pagkuan mo mga katres, pag Pag PM mo nako kay manghatag ko og usa ka numero nga ako ang gibagdukan karon. Dako-dako jud ko pusta ni, mga katres, kaning numero ha, pero maihap ra jud akong tagaan ni kay di man ni pwede hatag daghang tao. Basta mo bagdok og usa ka number, mga katres, dako jud ko pusta na mao na. Basin di ay og mugawas. Daog ko sa 148. <laughs> Oy, congratulations, daog ka, no? Sa kanang 148 ba, sige ko hatag ana pag niang buwan, no? Mo karon pa man gawas eh. Amot niang buwan pa ko sige hatag ana, mga tres. Murag sige jud ko hatag ana eh. Number. Pag PM na mo daan karon kay gidako bitaw ko giposta ni, gamay ra jud akong hatagan ani ha. Pasensya jud kay mustanan. Sa tanang mga gusto mo sabay lang ba, pag PM mo nako karon. Ha, pag PM mo nako dayon karon kay hapit na baya ang kuan oras. No nya, limited ra ta og kuan, mga tres. Di kay ko manghatag jud ani kay ako ra gyud ning gisekreto gyud unta ako ra man kita dapat mopusta ni. No nya manghatag lang jud ko labi na sa katong mga solid kay nako nga followers. Kato jud mga sige jud tan-aw nako. Ako jud tong tagaan. Paliw ko, Ma'am Marivic, atong testingan rong gabi, ma'am. Kay basin dahil mo gawas. Right, wa ba ya kay Roy kuano, wala kay Roy outlet, no? May sa inyo ha kay nay outlet, mga tres, sa mua kay wala. Walay kay outlet diri, ambot niya ano. Oo. Gihatag na nimo pag 5 ka tres. Ah, gihatag la pag 5, bro. Mao lagi. Sige jud ko hatag bitaw ng nambira. <laughs> Gawas Ginoo. May kay naka-maintain ka na, ma'am. Pero naa jud bitaw yung mga mang-maintain, no. So congrats na lang ha kung ga-maintain. O dali okay ko makalimot, mga tres, ka. Ugma malimot tayo ko basta ay lang gid ninyo biyahe ang 83, mga tres ha. Muhangyo lang ko ninyo ba kanang 83 nga pairing mo na sure na ko nga pairing gyud karon nga adlaw or ugma. Ayo lang ninyo biyahe. Pag gipinsa gyud mo ana, basta kuyaw na zero rong gabi ha. Basta ganahan mo mobira ana, dapat apilon jud ninyo ang 90 ana, mga katres, kay mao gyud nay nindot kayo. Perminti gud na mogawas ang zero, so dapat mo defense gid mo anang zero kay mao man gyud nay sige gawas, kita man gyud ninyo, perminti man gyud na sige lusot ang zero. So mas maayo mag-maintain tag mga numero nga naay zero kay para dako tag chance mo daog, no.
Alright, no? So palihog ko pag message na mo kay naa ko ihatag usa ka numero nga bagdukanan karong gabii. Og hinaot mulusot. Mo basta gamay lang gyud pagpustani, mulusot man gyud ni. Ya, salamat mga tres. Nya di ta maglangay, di ta magdugay. Alright, pasikreto na ta. Boom.